Sa MyFitnessPal, ang isang serving ng talbos ng kamote salad ay may 124 calories, 23.5 grams ng carbohydrates, 0.9 grams ng fat, at 4.4 grams ng protein. Bukod dito, ang talbos ng kamote ay naglalaman din ng mga sumusunod na nutrients. Potassium 305 mg, magnesium 40 mg, folate 14 mg, vitamin K 38 mg, riboflavin 0.1 na mg, vitamin A 22.7%, vitamin C 47.4%, calcium 4.4%, iron 8.2%. Narito ang ilan sa mga benepisyo ng bitamina at mineral ng talbos ng kamote. Bitamina A. Ang talbos ng kamote ay naglalaman ng mataas na antas ng bitamina A, na mahalaga para sa kalusugan ng mata, balat, at immune system. Ang bitamina A ay tumutulong din sa pagpapabuti ng paningin, lalo na sa dilim o low light conditions. Ang kakulangan sa bitamina A ay maaaring magdulot ng xerophthalmia, isang kondisyon kung saan ang mata ay nagiging tuyo at hindi makapag-produce ng luha. Bitamina C. Ang talbos ng kamote ay mayaman din sa bitamina C, na kilala bilang isang antioxidant na nakakatulong sa paglaban sa mga free radicals na maaaring magdulot ng oxidative stress at inflammation sa katawan. Ang bitamina C ay nakakatulong din sa paggawa ng collagen, isang protein na responsable sa pagpapanatili ng elasticity at structure ng balat, buhok, kuko, at joints. Ang bitamina C ay nakakatulong din sa pag-absorb ng iron, isang mineral na kailangan para sa paggawa ng red blood cells. Bitamina K. Ang talbos ng kamote ay nagbibigay din ng bitamina K, na mahalaga para sa normal na blood clotting at bone health. Ang bitamina K ay tumutulong sa pag-activate ng mga proteins na kailangan para sa pag-coagulate o pagbuo ng dugo kapag may sugat o injury. Ang bitamina K ay tumutulong din sa paggamit ng calcium, isang mineral na kailangan para sa pagpapatibay ng buto at pag-iwas sa osteoporosis. Iron. Ang talbos ng kamote ay naglalaman din ng iron, isang mineral na kailangan para sa paggawa ng hemoglobin, ang protein na nagdadala ng oxygen sa mga cells. Ang iron ay nakakatulong din sa pagpapanatili ng normal na metabolism at energy production. Ang kakulangan sa iron ay maaaring magdulot ng anemia, isang kondisyon kung saan ang dugo ay hindi sapat ang oxygen-carrying capacity. Calcium. Ang talbos ng kamote ay mayroon ding calcium, isang mineral na kailangan para sa pagpapatibay ng buto at ngipin. Ang calcium ay nakakatulong din sa pagpapanatili ng normal na muscle contraction at nerve function.
Ang calcium ay nakakatulong din sa pag-regulate ng blood pressure at heart rhythm. Ang kakulangan sa calcium ay maaaring magdulot ng rickets, isang kondisyon kung saan ang buto ay hindi maayos ang pagdevelop at nagiging malambot at deformed. Bukod sa mga nabanggit na bitamina at mineral, ang talbos ng kamote ay mayroon ding iba pang mga nutrients tulad ng potassium, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese, folate, at vitamin E. Ang talbos ng kamote ay maaari ring makatulong sa pagbawas ng blood sugar levels, cholesterol levels, at blood pressure dahil sa mga phytochemicals na taglay nito. Ang talbos ng kamote ay isa lamang sa mga halimbawa ng mga gulay na mura pero masustansya. Huwag nating sayangin ang biyaya ng kalikasan at samantalahin ang mga benepisyo nito para sa ating kalusugan.